Ganito kalala ang dumi at oil stain ng oven namin. Nakakadiri. Ngayon ko na nga mapapatunayan kung effective ba itong oil stain cleaner na nabili ko sa TikTok. Ganyan siya kalala. No judge. Hindi ko nga matandaan kung kailan ako huling-huling naglinis talaga.
Hindi
Hindi ko nga lubos maisip na ganito na pala kadumi ang oven namin dahil si Habi lang naman talaga ang mahilig magluto dito. Buti na nga lang, bumalik na rin si Ate Jane, yung nagpa-part-time cleaning sa akin. At least may makakatulong na sa akin magkuskus nito. Ang ginawa ko, in-spray ko muna lahat ng kasulok-sulukan niyan. Tapos, binabad ko muna siya ng mga at least two hours yata para pagkukuskusin na, lumambot siya at madali na lang kuskusin. So, pinayan na nga, kinuskus na nga ni Ate Jane at ayan yung kusang nagtulo-tulo na. So, yun yung mga oil stain sa ibabaw. Natanggal siya ng kusa. Mabula din siya pero dinagdagan ko yan ng washing liquid para matanggal yung oil sa sponge. Unang banlaw, kita mo na yung improvement. Kita nyo ba? Ang laki ng pinagbago. <laughs> Ang galing. Wala akong ibang ginamit kundi ayan lang. Dahil nga na-amaze ako, inulit ko ulit. Sa pangalawang spray ko na ito, that time, hindi ko na siya binabad. So, diretso ko na siyang kinuskos. Nakikita ko na nga yung glass. Meron pala siyang glass. More than ten years na sa amin ito. Ngayon ko lang nalaman na may glass pala siya. <laughs> Nangako kasi si Mister na bibili daw siya ng mas malaking oven ngayon taon. Eh, mukhang mapapako ang pangako niya mga mi dahil sa sobrang daming bayarin. Siyempre, unahin muna natin yung mga tuition ng mga bata. Sa pagtiyaga-tiyagaan muna natin ito, eh linis lang pala yung katapat niyan. Magmumukhang bago pa rin. Tignan nyo, oh, oh, diba? Ang linis na, ang kintab na. Yung akala mo candy, pero nakakalinis pala yan ng mga damit. Ako yung nanay na mabilis mabudol kapag ka lagi ko nakikita sa F Y P ko, kaya ayan, napa-check out na agad-agad. Basta magagamit ko sa bahay at makakatipid ako, eh go ako dyan.
Bad.
Eto nga yung laundry capsule na four in one na pala at hindi ko pa nga nabubuksan, humahalimuyak na sa akin yung bango niya. Eto nga yung itsura niya, oh, diba? Parang jelly bean candy lang. Ang dami mo na ngang malalabhan dito kasi yung isang pirasong ganyan, pwede mo na siyang ilagay sa isang salangan mo sa washing machine.
Makakatipid
Makakatipid nga pala talaga ako dito dahil hindi ko na kailangan ng maglagay ng fabric conditioner dahil sobrang bango na niya.
niya.
Ilalagay mo lang siya directly doon sa damit, huwag doon sa dispenser. So dalawang pack yung nilagay ko sa light color na mga damit namin. Bali forty-five minutes lang yan. Tapos after ten minutes, chinek ko. Papakita ko lang sa inyo kung ganito siya. Tignan mo, oh. Wala siyang bula, guys, ha. Hindi siya mabula.
Pero
Mukhang nalilinis naman siya kasi konting ikot lang yon. Kita mo na agad sa tubig. At bet na bet ko yung amoy Sakura fragrance. Balikan natin yan pagkatapos niyang umikot. At eto na nga, natapos na nga.
At tsara, ganyan ang itsura niya guys. Oh, mukhang malinis siya. Malinis talaga siya. Nakakabilib. Tapos yung mga uniform ng anak ko, naaamoy ko pa rin kaya hindi ko siya nilagyan ng fabric conditioner. Ah. Tapos, nagsalang ulit ako ng mga dark color, yung mga pantalon namin. Dalawang pack lang din yung nilagay ko. Tapos, hinahanap ko yung plastic na nakabalot doon sa capsule. Baka naiwan dyan. Pero natunaw-tunaw siguro yun, no? Napupunta rito sa filter. Okay, I will challenge you to break this hanger in front of this. <laughs> Challenge. You can, if you can break this hanger using your hands only. <laughs> And then you can ask anything you want if you break it.
Mm. It's like, ba-doing.
<laughs>
Uh, yeah.
You can't break it.
That's pretty cool, isn't it?
Ay, unbreakable hanger.
Oh.
Oh, you lose your challenge, man. <laughs> That's cool, right? Show them. Unbreakable. It's cool, right?
Definitely unbreakable.
Try the other hanger.
What other hanger? A breakable hanger.
Uh, this one. I'll try this one. This is from different than this one. So this one, the unbreakable, and that one is not. What? <laughs> You waste my hanger.
You just told
<laughs>
So that.
So this is absolutely this one, yeah? My God, it's like um twelve, uh, three dozen. You know how much? one hundred pesos.
How many's three dozen? How many's in a dozen?
I twelve.
Okay, so how? Three times twelve.
<laughs>
Oh, God.
thirty-six.
Way!
Hey, thirty-six hanger for only one hundred plus. Unbreakable.
That's value.
<laughs> In-order ko nga ito sa TikTok. Sakto kasi ngayon, di ba, tag-ulan na. So, ang hirap na magpatuyo ng mga damit. So, kailangan natin ng mga hanger. So, three dozen na ito. one hundred thirty-nine pesos lang pala ito. Kasama na yung free hanger with clip. So, hindi pa ako nakontento sa ginawa ni Mister Kaya ito, tinry ko pa rin talaga siya kung mapuputol ba talaga siya. Ala, na-amaze talaga ako dito. Ayaw talaga <laughs> niyang maputol, mga mi. Flexible talaga to, tsaka unbreakable talaga. Oh!